miss na ako. <laughs> ano? Wala Mayro po. May nami-miss po ako. Ansan po ba? Hanapin mo. Nandyan lang yan. Baka na misplaced mo lang. <laughs> Lola, wala ba dyan sa likod? Eh, try harder. Uh. Ayan ka na naman eh. Oo. Oh, uh, uh. Inahanap mo na naman ako. Ha? Ah. Wow! Bakit palagi mo ko inahanap, Alden? Ha? Ha? Ah. Bakit parang pag wala ako, kapag wala ako sa tabi mo, lagi mo kong hinahanap. Ano, ganyan ka na ba talaga, Aden, ha? Ha? Ano, pag hindi mo ako nakikita, maghahanap ka na lang kung saan saan? Ako, sobra siya, ha? Lagi mo kong hinahanap, nakakainis ka na, eh. Kausapin mo yung apo mo, ha? Ano nangyari dyan? Ba, ewan ko. Kausapin mo yan. Nandyan lang naman ako, Aden, eh. Kung saan-saan ka pa kasi tumitingin, eh. Asan ka ba? Nandyan lang naman ako sa puso mo, eh. Ah! Oh! Yung pala yun. Saan ka hanap ng hanap? Nandun ka. Divina, bakit? Masama ba? Ah, yan ako. ako Nagulang Divina, masama Ayan. ba? Ito, awa ito. Oo. Oh. Makinig ka sa akin. Ayan. Ano, nakikinig ako. Masisisi mo ba ako? Oh. Ha? Oh. Masama ba? Oo. Oh. Na lagi kong hinahanap yung tinitibok ng puso ko? Ha? Huh? Every time I see you, nang kami nahuli. <laughs> <mabig> Divina, <studio> <mabig DLC> <mabig> ngayon mo sabihin sa akin. Ngayon mo sabihin sa akin kung masama ang ginagawa ko. Aden, oo, masama. Alam mo kung bakit? Kasi lang naman ako sa'yo eh. Hindi ko alam kung bakit sansan -san ka pa tumitingin. Pero Divina, hindi ka mawawala sa puso ko. Pero... Itong mga matang to, Divina, ikaw lang ang gustong makita. Ano ba? <laughs> south beach <laughs> hindi na pala dubs <laughs> Ay! Lola! lola. Kung mag-aaway kayo sa harap ko, tigilan nyo na yan! Lola! Lola, bakit po? Lola. Ba't kayo nagkakaganyan, nagsisigawa kayo sa harap ko? Parang sinasabi nyo na mali ang desisyon ko sa tamang panahon! Lola, lola, lola. lola, acting lang po yun! Lola, acting lang po yun. Maghulos po kayo. Bakit? Umaacting lang din naman ako. lola! lola. lola. kayo lang ba to? No? Wala, kayo. Ayun po ah. <laughs> Wala, grabe kayo sa amin ha. ikaw sumakit yung dyan ko. <laughs> lola, alam nyo, may, may phobia po ako sa mga ganong mukha nyo eh. Yung... Oh, hindi, hindi na, hindi na, hindi na. Nakapagulat. Yung... Okay. Oh, Pagawin na natin. Kala ko, wow. kala ko po babalik yung dating lola ni Dora, yung pag-iwalayin po kami ni Divine eh. Alam nyo, kayong tatlo, pag-uuntugin ko kaya kayo. Ha? <laughs> ikaw naman, gagagaling mo ng Zumba, eh. Ginugulat nyo ko, pero kayong dalawa, Alden, ha? Napaka-sweet ninyo. Okay ba yung sa inyo, Lola Tinitz? Oo, ang gusto ko yan. Ikaw may palobo-lobo ka pa, Ang oh, maganda yun. Ah, lumobo pa yung ilong mo. Ano ba yung... Kasali po yan, Lola. Oo, palobo-lobo ka ka, ha? Ayan, Nangingiti Na, na, nangingiti tuloy si... Oo, oh, eh, nangingititulay ako sa inyo. Ang ganda-ganda. <laughs> Adivina, kamusta ka na? Okay naman ako, ikaw. Uy, okay. yung kanina, ano lang yun ha? Si acting ah, may, lang. May, may ano ha, may karga ha? Ha, may karga. May karga. Kita ba? Kinabahan akong very light. Ay, talaga. <laughs> Kasi acting <laughs> lang yun ito naman. Alam mo naman yun totoo. Sobra ka na eh. Naku, naglalambingan lang pala kayong dalawa. Opo, Lola. nag-practice lang po kami, Lola. Okay po ba? Convincing po Uy, kayo. Uy, alam mo, akala ko may nagawa akong masama talaga. Convince, ano, nagulat yung si Alden oh, sa'yo. Iba talaga, nakumbinsi talaga kami.